Ibabagsak ng makina nang sa ganun ay accurate yung ating pagtatanim at pagsasabog. At makontrol din natin yung volume na gagamitin natin na usually yung mga magsasaka ay dala ng manual yung ating pagtatanim.
3 and 1. Ayan, eh, kikita na naman yung ano, tutubian ng ano. Sabi, kanya antena tayo.
Ay, yung antena. Kasi pantay ako na pala.
Hindi, sige na nga. Pwede, lo yan.
Ito mga kabukid, meron tayong dalawang tutubi. So, pero hindi, ang tawag dito mga kabukid yung ano, ang pinakatawag talaga dito, pangalan nito, transistor seeder. Ay, sorry, <laughs> sorry. Precision. <laughs> Sinasabi ko. Precision seeder. Yon.
Are rice precision seeder, rice.
Yon. Kasama natin si Sir Jomar. Sir Jomar, magandang umaga po. Meron po kayong dala-dalang rice precision seeder. Ayan. Siya po yung magsasabog dito sa ilang hektar ba to? 9 hectares mga kabukid. 350 kilos lang yung sasabog niya. Dahil hybrids. Ano, sir? Sir, paliwanag niyo nga yung ano, yung rice precision seeder, tama ba?
Yes, sir. Oh, sir, bali ang rice precision seeder, farm machinery siya, modern farm machinery ito na binabawasan yung pagod ng mga magsasaka natin sa pagsasaka nila or pagsasabog tanim nila. Ito kasi ay gamit itong mga ganitong equipments ay napapadali yung pagtatrabaho sa sakahan. So, bali ito niyan, mamaya i-demonstrate natin kung paano ba yung paggamit nito at gaano kabilis yung mga trabaho natin pagka mga ganitong makinarya yung ating ginagamit tuwing magsasaka tayo ng or magtatanim tayo ng mga palay natin.
Opo.
Ibig sabihin, sir, ito kasi hybrids, pwede siyang i-adjust. Kasi hybrids kailangan madalang, di ba, sir?
Yes, sir.
Madalang.
Yes po, sir. Actually, yan ay may mga distance of planting na sinusundan, adjustable yung mga yan, and then kontrolado mo rin dyan yung bilang ng mga butil na ibabagsak ng makina nang sa ganon ay accurate yung ating pagtatanim at pagsasabog. At makontrol din natin yung volume na gagamitin natin na usually yung mga magsasaka ay dala ng manual yung ating pagtatanim ay na out of control tayo. Kaya nga, pagdating sa pagsasabog ng tanim, ito naman may susundan tayong mga procedure lang nang sa ganon ay may limitation lang yung seeds na ini-expect natin na mahuhulog bawat distansya ng pagtatanim natin ng palay.
Sir, halimbawa, sir, meron nakapanood nito, gusto nilang ano, pwede bang arkilahin yan? Ganun po ba? Or
Yes, sir. Actually, ito pong mga makinarya po natin na nakikita ngayon, ito po ay nai-award ng Department of Agriculture Regional Field Office 3 sa mga Farmers Association natin dito sa Candaba. So ito ay kahapon pa lang actually na i-award sa mga kasamahan po nating grupo ng magsasaka. So ito po ay maaari din ninyong magamit kung gusto niyo masubukan. Base po sa ating association, meron lang silang mga sinusundan na guidelines na pagrerenta nitong naturang makinarya natin kung gusto nyo pong masubukan na magamit sa inyong mga sakahan.
yun.
So maaari po kayo makipag-coordinate sa aming opisina or sa mismong association po natin through chairman po nila nang sa ganun ay mabanggit po nila yung mga kontrata kung paano po yung pagrenta nitong makinarya natin.
Sir, paano kayo kukontakin, sir?
Bali sir, ipopost na lang natin siguro yung mga contact details natin. Tsaka sa munisipyo po, Monday to Friday naman naka-open po yung opisina natin, Municipal Agriculture Office. Second floor po, from 8 to 5 p.m. po ay open po tayo at lagi naman po tayong always na nagsuserve sa mga dumadating natin farmer.
Opo, halimbawa po dito, sir, sa vlog natin na to, kasi meron tayong Facebook, meron tayong YouTube. Halimbawa po, nagtatanong sila paano kayo kontakin. Pwede po natin sabihin dito?
Sige sir, i-post po natin mamaya po yung contact po na pwede po nilang makontact sa atin po.
Ayan.
At saka pati sina chairman na rin po ng association.
Sir, salamat po. Inuulit ko.
Thank you, thank you, thank you. At God bless po sa inyong mga magsasaka.
Thank you po.
Nawa po sana itong mga teknolohiya ito ay makatulong po sa ating pagsasaka at mapaangat yung production po ng inyong ani tuwing po tayo ay aani sa ating mga palayan.